One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng tender juicy hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Isang magandang Sunday ng umaga sa atin lahat. Syempre, nandirito tayo ngayon at magbibigay tayo ng bonggang-bonggang reaction natin dito sa naganap na Inaul Fashion Show. Tama ba? <laughs> So, yan. So, syempre, talagang masasabi ko sa Sultan Kudarat ay winner na winner. Panalo. Grabe. Grabe, grabe, grabe sila. Sobrang ambongga na ibinigay nilang fashion show dito sa mga kandidata natin sa Miss Universe Philippines. At talaga namang masasabi ko, ang bongga. Yan ang reaction ko. Ang bongga-bongga nila. So yun, nakakaloka kasi talagang nag-enjoy ako sa pinanood ko kagabi dito nga sa Inaul Fashion Show. At talaga namang masasabi ko, kudos naman sa Sultan Kudarat. Pinaghandaan talaga nila ng bonggang-bongga. So yung runway ng kandidata, grabe, talagang masasabi ko, kita mo yung details ng paglalakad, yung energy ng mga kandidata talagang inilabas at talagang winner ang napanood natin kagabi. Aminin ninyo yan. So, stage, talagang wala akong masabi sa entablado. Ang laki, ang haba ng runway, yung lighting, panalo, talaga namang masasabi ko, kita mo ang lahat ng detalye, and then, of course, yung music. Yes, hindi nakakaantok. Talagang nakakabuhay. Gusto ko rin maglakad, <laughs> o, di ba? Plus, yung camera angle, talagang kita mo yung details ng paglalakad ng kandidata. Fair, lahat sila ay talaga nabigyan ng tamang, ano ba yon, yung angulo. And then, of course, everything sa mga nakita ko ay flawless. And then, of course, Michelle Dee. Talagang masasabi ko, you are Miss Universe Philippines. Diba? So, yon. Ang galing, ang panalo, ang winner ng mga nakita natin kagabi dito sa Inaul Fashion Show. So, dalawang set yung show nila. Yung isa cocktail dress, yung isa naman Inaul Fashion Show na, diba? So, group by group doon sa ikalawang set na talaga namang masasabi ko, ay nako, amazing, diba? So, yon. So, talaga masasabi din natin na lahat ng girls dito, kudos sa kanila sa 53 candidates, actually 51. Talagang masasabi natin yung mga girls ay Competitive. Yung mga girls ay talagang magagaling silang lahat. Lahat sila. Sa walking, sa projection, talagang ibinigay na nila yung best nila kagabi. Pero syempre may mga nag-stand out, may mga flawless ang performance, meron din naman masasabi natin nag-glow na mga kandidata, di ba? Kagabi wala si Northern California at saka si Miss Pampanga dahil siguro may sakit sila kaya hindi na sila nakasali dito sa show. Pero mamaya daw abangan natin sila sa National Costume Competition. So yon. So sino ba yung mga stunning? Sino ba yung talagang masasabi natin great performance, flawless, at mga nag-glow na kandidata? To be honest ako, napansin ko ang beauty ni Davao Region. So pag naglalakad siya, alam mo sobrang ang winner-winner ng datingan niya, si Pasig, na talaga naman masasabi natin ayaw magpakabog. Iniisip ko nga si Pasig, sino kaya nag-aalaga sa mga anak ni Pasig ngayon? Kasi parang 3 months siya wala doon sa bahay nila, di ba? Nakakaloka. Pero si Pasig talagang laban na laban. Kita mo naman talaga yung emote, yung eksena, winner. And then, of course, si Cavite. Si Cavite talaga, grabe. So, hindi mo ma-underestimate ang kakayahan ni Cavite dito, ha? Talagang ume-eksena ng bonggang-bongga. And then, of course, si Florida. Gusto ko siya sa cocktail dress. Yung, alam mo yon, yung talagang yung suot niya stunning and then confident siya at ang ganda ng walk niya doon. And then, of course, si Hawaii. Nako, si Hawaii ha. Super glow talaga ang beauty. And then, of course, Laguna, hindi rin nagpakabog at saka si Toledo City. Actually, isa din sa mga napansin ko, grabe ha, ang ganda ng height ni Albay. Sa totoo lang, sobrang winner na winner talaga yung ipinakita dito ni Albay. Sila yung mga kandidata na masasabi ko nag-glow sa paningin ko. Either Talisay, hindi mo ma-underestimate. Hindi man siyang kalakihan, pero talagang makikita mo naman talaga na talagang laban na laban ang ate mo. So maganda din yung ipinakita talaga ng anggulo ng show na to kasi kita mo yung details ng walk ng girls, yung in front nila, kung paano sila naglalakad in front. So talagang doon makikita mo yung capacity level talaga, yung kalibre ng kandidata, yung velocity na tinatawag na yung bilis, yung angas, di ba? So, yon. And then, of course, yung sidewalk nila. So, kita din ng anggulo na naglalakad sila pabalik yung side. So, doon nakikita mo kung ang kandidata ba ay bumabali pa yung tuhod, ang ganda ba talaga ng hakbang niya, so flawless ba talaga yung performance niya. So, yan talaga masasabi ko. Marami ako mga kandidata na medyo na-disappoint ako kasi kulang sa eksena. Yung kumbaga, yung bali ng tuhod, yung pitik ng paa, so yon. But, Sabi ko nga, syempre competition to. So, yan. And then, of course, sino naman yung mga flawless performance at talagang masasabi ko, oh my God, hindi din talaga sila nagpapaawat. So, syempre, andyan dyan si San Pablo Laguna na talaga naman beauty, body, talaga, oh, yung walk niya, energy, ang ganda. Si San Pablo Laguna. Si Mandaue, oh my God, si Mandaue, ang sexy maglakad. Alam mo yon, in fairness kay Mandaue, talagang sabi ko sa'yo, winner, yung eksena, kung paano makipagsabayan, talagang masasabi ko, oh my God, naluloka ako kay Mandaue. And then, syempre, nandiyan din si Australia. So Australia, grabe. Gusto ko yung height, gusto ko yung energy na binibigay niya. Sobrang winner din siya sa akin. And then, of course, hindi rin nagpahuli ang pambato ng Bulacan. Si Bulacan, grabe, ang saya-saya niyang tignan. Pero may isa lang akong comment sa kanya, you have to keep smiling, Bulacan. Kasi minsan, kino-close niya yung bibig niya, ayun yung nagkakaroon ng awkward moment. Kasi hindi mo alam kung nagpi-fierce ba siya or naka-smile siya. So, better do this. Diba? So, yun. So, suggestion ko lang kay Bulacan, kailangan talaga keep smiling. Kasi, don't worry, it's a beauty pageant. It's not a modeling, <laughs> di ba? Kasi parang feeling ko, hindi naman to yung nag-a-apply sila ng Asia's Next Top Model. Nag-a-apply sila ng maging isang Miss Universe. So, okay lang talaga na keep smiling talaga on stage. Kasi para makita yung beauty, lalo na kung awkward ka naman mag-fierce, huwag kang mag-fierce. So, yon. Ayun lang yung nakita ko kay Bulacan, parang conscious siya sa smile, kung mag-smile ba siya o mag-fierce siya. So, hindi ko malaman, hindi ko mahuli. Ay, yung facial expression niya, ayun yung nawawala sa kanya. Ewan ko kung na-notice ninyo ha, pero ako, na-notice ko siya. And then, of course, ayaw din magpahuli ni Mariveles. Yes. Oh my God. Oh my God. Oh my God. <laughs> Diba? So, si Mariveles, nakakaloka talaga yung walk niya. As in, talagang grabe. Tapos, alam mo yon, payat siya, pero grabe, supermodel. Ang ganda ng performance. So, para sa akin talagang flawless at talagang masasabi ko, perfect. So, yon. And then, of course, si Palawan. Si Palawan talaga, nandoon yung masasabi mo, she is a beauty queen materials. Yes. Kasi nandoon kasi talaga yung galaw niya, ang likse, tapos she's always keep smiling, tapos yung alam mo yun, nakikita mo sa mukha niya na nag-i-enjoy siya. In fairness kay Palawan talaga, <laughs> umaariba na siya ng todo-todo sa competition at you cannot control her. Kumbaga parang You cannot stop her. Lalaban at lalaban siya. So, ganon ang eksena niya. So, wish all the best talaga kay Palawan. So, in fairness, Mariveles in Palawan, talagang umariba. And then, of course, hindi rin nagpahuli ang pambato ng Iloilo. Si Iloilo, maganda yung walk. Wala naman akong masabi. Tama lang yung energy na ibinigay niya. Ang problema kay Iloilo, yung damit na ipinasuot sa kanya, I think hindi siya nag-shine doon. So, yon. So, kasi, ano, parang ang bigat ng damit. Buti na lang magaling si Iloilo na carry on niya, <laughs> di ba? Carry niya yung kung paano niya dadalhin yung damit. Pero alam mo, sa totoo lang, ang nakasira doon kay Iloilo, yung suot-suot niya. So, yon. So, sana next time, gawin ninyong komportable yung kandidata para hindi siya, alam mo yon, yung hindi siya mukhang heavy tignan. Kasi ang nagmukhang heavy si Iloilo because of her dress. Pero sabi ko nga, magaling si Iloilo at nadala niya ng todo-todo yung dress kahit mabigat tignan. At hindi mo na masyado mapapansin. And then, ayon. So, yung kulay ng damit, hindi masyado parang attractive kay Iloilo. So, sabi ko nga, ang mali dito, yung ipinasuot. Walang mali kay Iloilo. Maganda ang performance, maganda ang lakad, and ayon, tama yung ginawa na energy na hindi masyadong palong-palo. Kailangan mag-reserve for another event, <laughs> di ba? So, para maiba. So, ayun lang yung naging problema. Pero sabi ko nga, total all performance, masasabi kong flawless. Oh, di ba? So, yon. Good luck. And then, of course, sino ba ang stunning? Ah, meron pang isa nandito, si Taguig. Si Taguig pala. Yes, si Taguig, hindi ko masasabing stunning, pero sabi ko naman, great ang performance ni Taguig dahil masasabi natin na talagang, syempre, iba yung, ano, yung caliber ni Taguig at saka masasabi mo din na talagang si Taguig talaga ay super beautiful on stage. Nakita natin yung height, yung beauty, and hindi ko lang siya naramdaman na parang ano siya, yung impactful, yung parang hindi siya remarkable nung gabing yon kasi sobrang dami talaga ng, alam mo yun, yung kabogera. Oo, yung umeksena. So, ganon. So, ewan ko, siguro dahil sa damit din na sinusuot, yung kulay. Oo, kaya parang ang hirap din i-project ng todo-todo. So, yon. But, performance, good. So, yon. And then, si Cebu. Si Cebu, tama lang. Ang nakita ko kay Cebu, hindi ko lang din siya masyadong na ano, kasi ang dami talaga yung mga kandidata na nakaka-enjoy tignan. So, parang Okay yung performance ni Cebu, maganda si Cebu. Siguro yung color talaga ng damit na choices nila, no? Kasi ayun eh, doon medyo parang natatabunan yung ibang kandidata because yung iba kasi remarkable yung damit, tapos alam mo yun, yung performance, ang flowing ng mga dress, mga ganon. Pero performance, wala tayong masabi. Tulad nga ng sinabi ko, yung 51 candidates, great ang kanilang performance. Depende na lang yun sa mga suot nila, kung ito ba ay heavy dress or ito ba ay medyo hindi ba carry yung kulay ng damit ng kandidata and medyo parang dumadating doon sa punto na hindi mo na siya napapansin masyado. So, yun ang nagiging problema. Pero yung performance nila, masasabi ko naman winner. So, punta naman tayo sa mga stand out na kandidata. Talagang masasabi natin na, oh, ito stunning to. Nakakaloka siya. So, isa dyan sa sinama ko, si Southern California. Bakit? Ang ganda ng pasarela, ang ganda ng lakad, ang sexy. Lalo na yung sa Inaul, ano na siya, group. Alam mo yung damit niya, yung parang pwede siyang model na, ay, pang office to. Doon sa cocktail dress niya, medyo, ano, parang balot na balot siya. Yung, ano, yung para siyang suman na <laughs> binalot na gano'n. Na color pink, di ba? Pero, carry niya. Ang ganda kasi ng kanyang catwalk. At talagang masasabi ko, yung performance talaga, talagang winner. Oo, ganon. And then, next is, of course, si Zambales. Si Zambales, oh my God. Talagang umeksena si Zambales ng bonggang-bongga. Alam mo yung paikot-ikot siya doon. At talagang, alam mo, yung natatawa ako doon, yung last part ng cocktail dress, di ba, naglalakad siyang ganon. Pagkatapos, pagkalakad niya, biglang lumabas si Michelle Dee. Ayun, nalamon siya ng bonggang-bongga. Pero ang lola mo naman, hindi naman nagpakabog. Keep going pa rin siya. Buti na lang nakatalikod na. Pero kasi talaga si Michelle Dee, yung energy talaga, di ba? So, yan. So, tuwang-tuwa ako sa eksenang yon. Pero grabe, ang ganda ng performance ni Zambales. Lalo na yung Inaul, yung may eksena siyang pa ganun-ganon. Talaga yung lola mo, ayaw magpakabog. Gusto pa talaga na siya ang umakyat doon sa center at magpa ganun-ganon. Di ba kasi si UK kasi yung nasa center. So gusto niya yung <laughs> siya yung pumalit doon. So yan. So nakakatuwa in fairness. Pero aminin natin, si UK ang ganda din ng performance. So yan. And then of course, hindi rin nagpakabog ang pambato ng Cainta. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Si Stacy, ang perfect ng kanyang looks, yung styling niya, ayun yung pinaka-perfect na looks niya. Sa totoo lang, ang glow, ang ganda ng smile, ang ganda ng projection, at talagang she feel like na, come on, yung confidence level niya sobrang taas.
I am the queen. <laughs> O, di ba? So, ganon. Yung may mga drama talaga siya. Yung drama talaga na hindi mo siya makakalimutan. Magre-remark siya sa'yo ng bonggang-bongga. In fairness talaga kay Cainta. So, I love the way kung paano siya makipaglaro doon sa runway. At talagang ume-eksena talaga ang Lola at Stacy mo. Sobrang nanlalamon. Akin ang floor. This is my moment. Momento ko to. So, yon ganon. So, binibigay niya yung best niya. Talaga, binibigay niya yung kanyang drama sa entablado. Eh, yun yung pinakagusto ko. Kasi yung sa kandidata na alam mo yun, yung parang relax ka lang, tapos confident level ka, tapos yung momento talaga, yun talaga yung napaka-importante dito. Yung momento kung paano ka talaga e-eksena ng bonggang-bongga. At si Stacy, ayun yung binibigay niya sa atin. So talagang kudos kay Stacy. Oh my God, winner. <laughs> Di ba? And then, of course, si Baguio. Si Baguio naman, hindi rin nagpapakabog. Talagang alam niya yung galawan na meron siya at alam niya kung ano ang sarili na kailangan niyang ibigay pagdating sa pasarela. Gusto ko yung damit, ang flow-flow. Tapos alam mo yon, kaya lang dapat sa likod, fit yun sa kanya dapat para mas, alam mo, bongga. Pero grabe, nadala niya. Gusto ko yung hearing na suot-suot niya, yung hikaw na nakaka-distract dun sa kanya. Pero in fairness ha, talagang sobrang bagay at sobrang panalo ang galawan niya. And then, of course, Ahtisa Manalo. Ahtisa Manalo, to be honest, ang nakita ko sa kanya, queen. Ayon. So, beauty queen, Reyna. So, my God, lumabas siya. Oh my God, naloka ako doon sa damit niya. Sobrang styling, perfect. Yung makeup, winner. Yung face card, ay nako, face value talaga. And then, everything sa kanya ay sobrang perfect. Kaya lang, syempre, magko-comment din ako doon sa pasarela niya. Ang ganda ng pasarela niya. Yung papunta siya palakad. So talagang gusto ko yung may pag ganun-ganon niya. Sabi nga nung iba, ang komento nila ay, ano ba yan, ang harot-harot daw maglakad. But she is a beauty queen. She's not a model. And this time, okay lang yung ibinigay niyang lakad. And makikita mo na parang, wow, ang glow, di ba? And ang pinaka-perfect doon, syempre, yung looks niya. Pero ang komento ko sa paglalakad niya, sana before ka mag-turn, Ahtisa, you have to give a remarkable looks. Yung tipong pak, So, sabay, likod. Ang bilis kasi ng facing niya. Actually kasi si Ahtisa, ang maganda kay Ahtisa, hindi siya nangkakain ng oras. Actually, nakain ni Quezon City yung oras ni Ahtisa. Kaya si Ahtisa, nag-giveaway na siya. Kaya ganun kabilis yung facing niya. Kasi ano eh, nakain na yung oras niya ni Quezon City. Kasi si Quezon City, sobrang tagal na nakaganon doon, nakapost doon, na ang short naman ng legs niya. <laughs> Charot. So, yon. So, sobrang agaw eksena. Ang tagal, pinatay niya yung oras ni Ahtisa. So, si Ahtisa lumalabas na, pero si Quezon City nakapost pa rin doon. So, naghintay si Ahtisa sa kanya, and then yung oras ni Ahtisa talaga, binilisan niya na kasi iniisip niya siguro yung next na candidate na lalabas. So, yun yung na-observe ko. Pero sa kamay ni Ahtisa Manalo, so kailangan Ahtisa medyo careful ka doon. Medyo mas maganda siguro kung pag-aralan mo din yung kung paano pipihit yung kamay mo. So, parang mas bongga tignan. And then, yung tuhod, masyadong matigas. So, kailangan medyo pumipitik at nababali yung tuhod. So, mas perfect na yan. So, yung posing, yung pasarela, okay. So, yung mga bagay na lang na na-mention ko, so, ayun yung kailangan niyang pagtuunan ng pansin to make perfect and remarkable. So, yon. So, ayun nga, si Quezon City kasi nangangain talaga siya ng oras, promise. And then, of course, Bacoor. Alam nyo, sa totoo lang, I love Bacoor. I love yung kanyang pasarela. Ang gaan, ang ganda ng bali ng tuhod, ang ganda ng pitik ng mga paa. Siya ang masasabi ko ang perfect ng pasarela. Ang ganda ng legs, ang perfect. Sabi ko nga, oh my gosh. Lalo na yung nakaturban sila. <laughs> Oh my God. Talagang doon talaga, ang lola mo talaga, I am the queen. Oh, ganun yung drama ni Victoria Velasquez Vincent. Sobrang grabe, nakakaloka. Yung doon sa Inaul na fashion show na, yung grupo-grupo sila, naloka ako doon kay Ahtisa Manalo kasi talagang si Ahtisa talaga, yung, alam mo yung paglabas niyang ganyan, ang winner, tapos biglang hinubad sa kanya yung dalawang ano, at sinuot ng dalawang girls ni San Pablo, at saka ewan ko kung sino yung isa, tapos sabay lakad, pak, yun sa Ahtisa, tama lang yung ginawa niyang lakad doon. And then si, ano naman, yung ibang eksena naman, yung pinakagusto ko doon, yung may turban. Oh my God, naloka ako doon. Sobrang lokang-loka ako doon kasi ang ganda-ganda doon ni Baguio, si Cainta, talagang pak, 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 oh my God, talagang andiyosa. Plus, si Victoria Velasquez Vincent, para siyang si Medusa. Oh, nakakaloka. So, sobrang winner. So, yun yung batch na talagang masasabi mo, wow, gusto ko yan. Ganon. And then, pagdating naman doon sa, di ba may bigs na medyo mabigat, ayun talaga, mahirap talaga ilakad yun. Sobrang sana ang nagsuot doon si Taguig, kasi parang feeling ko si Taguig matangkad, and then very strong yung body. So, carry niya yung mga ganong eksena. Si Iloilo sa Inaul, parang feeling ko maganda ang performance niya doon. Yon, maganda ang performance niya doon at naibigay niya yung best na tama na doon sa suot-suot niya, in fairness kay Iloilo. Kaya lang, parang feeling ko yung mga colors na ibinibigay sa kanya, hindi talaga, ano, parang hindi bagay sa kanya yung mga dark color kasi parang nalalamon siya ng color. Pero mas siguro kung light color, parang mas mag-shine siya. Suggestion lang ha. So, yon. And then, performance niya, very well. Good, perfect, and great. And then, doon naman kay, ano, ayun na nga, si Zambales. Nag-shine talaga doon ng bonggang-bongga. <laughs> No? Pag ganun-ganon. Si Palawan, kasi gusto ko yung may pagka-zombie attack nila na, alam mo, may umbrella pa. So, ang taray nung dating niya doon, ha. Talagang masasabi mo dito si Palawan supermodel. Ayan. So, overall, abangan ninyo kung sino yung parang top ko. So, yon. So, basta lahat sila masasabi ko kung doon sa 51 candidates na rumampa kanina, talagang masasabi natin winner. And then, kudos doon sa Sultan Kudarat, sa Inaul Fashion Show na ginawa nila dyan, ang perfect. Lahat ng nakita natin, sobrang panalo. And yung mga candidates, lahat kayo magaling. So, yon. And then, of course, tawag dito, ano pa ba? So, si Michelle Dee, <laughs> grabe. Sobrang Michelle Dee is Michelle Dee. So, yon. So, lahat ng nakita natin doon, masaya. Yung natapos yung show na parang you have smile na, di ba? So, yon. Kasi winner. So, sana mamaya sa national costume, mas bongga, mas panalo ang makita natin. So, yun guys. So, ito ang review natin for dito sa fashion show na naganap nila sa Sultan Kudarat. Ang masasabi ko, lahat ay talagang ano, ang perfect nung dating, and masasabi ko, ang bongga ng show nila. So, yun yung reaction ko doon. So, yun. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin. So, yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At gusto ko rin magpasalamat sa The Crown. Dahil sa kanila napanood natin yung Fashion show na to. So, thank you so much. O, di ba? So, yon. Buti na lang may mga vlogger talaga na matyaga na talagang alam mo yun, sige, mag-ano tayo. So, thank you. Magpasalamat tayo sa kanila at subscribe natin sila. At huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa channel ko. So, yun guys. Guys, maraming salamat. Syempre, sana sa mga susunod pa nating chikahan, abangan ninyo. Syempre, ang ating reaction. So, this is the reaction lang. So, syempre may mga kanya-kanya tayo reaction. Kayo din, di ba? So, yon. So, huwag kayo masyadong ma-worry kung ang kandidata ninyo ay, suggestion natin yon para mas maging perfect pa sila. Di ba? So, yun guys. Guys, maraming salamat. Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys. Abangan nyo yung live ko mamaya.